Mid nineteen eighty-nine nang kausapin ng masinsinan si Vergel ng mga kanayon.
Ho? Ho? Gusto niyo ako maging kapitan ng barangay?
Iho, di naman lingid sa iyo ang ilang kaguluhan dito sa Kalumpang Serka.
Kaya himok namin sa darating na halalan na ikaw ang maging kapitan dahil kilala at respetado ka ng ating mga kabaryo.
Dahil sa masigasig na pakiusapan, bumigay ito, kaya
Kay Vergel Fidel tayo!
Katuwang niyo ako para sa kapakanan ng Kalumpang Serka!
sa loob ng dalawang termino, ginampanan ng masinop ang pagiging barangay chairman. two thousand four, isang dagok ng tadhana ang dumating. Nakautang ng buhay dahil lang sa pang-aapi sa ilang kanayon. Nakataya sa usapin ang kabuhayan at pagsaka sa karapatan ng ilang kababaryo. Lubos na dalamhati at pagsisisi, pinagdusahan ni Vergel ito.
Hindi ako dapat humantong sa ganito. Lord, ako po ay nagsisisi. Hiling ko po ang iyong paggabay.
Hanggang sa malalim na pagninilay, tinatantya ang ikot ng kanyang kapalaran.
Kailangan makapagpundar ng maayos at matatag na hanap buhay. Patanda na si inay at ama. Kapos din ang mga kapatid ko.
Real estate, buy and sell ng lote at bahay, excavation projects, lumawak ang business connection ni Vergel.
Di ko sukat akalain na dito pala tayo uunlad sa Indang dahil sa real estate. Siya nga pala, tumawag si Tata tungkol sa three hectares na pinabibenta niya.
Madalas dahil sa full trust and confidence, di na nagpapangita ang buyer at seller.
Opo, Tata Miguel, andito na ako sa bangko para i-deposit ang one point five million.
Hanggang sa maitatag ang kanyang sariling kumpanya, pinasok na rin ang land development at construction business.